Mahiya naman kayo, pati ito ninakawan nyo ng dignidad. Ito ang pahayag ni First Lady Lisa Marcos. Tapos nitong makita ang Philippine Film Heritage Building. Dismayado ito dahil sa dami ng issue ng nasabing gusali tulad ng crack na walls at tumutulong bubong. Ang contractor ng nasabing proyekto ay ang Great Pacific Builders and General Contractor, isa sa mga kumpanya na pag-aari ng mga Discaya na iniugnay sa flood control projects. Pakinggan din natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro.
Mismong gobyerno pa talaga, ito pang mismong proyekto na to, ang parang niloko pa ng mga Discaya. Kung bakit hindi nila ito na i-turn over ng tama at naaayos sa kontrata.
Mga nasa balita ngayon, Pat P, yung mga ibang proyekto ng Discaya na ano ngayon parang lumalabas yung sumisingaw yung ano, baho.
Oh. Subpar, ano
Panoorin pa natin ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga pinakabagong balita.
Bukod sa mga anomalyang kaugnay po nung, eto ngayon, mga nasa balita ngayon, Pat P, yung mga ibang proyekto ng Discaya na ano ngayon parang lumalabas yung sumisingaw yung ano, baho.
Oh. Subpar, ano yung ano nila talaga. Ito, oh, nasa Philippine Star.
Humahaba yung listahan ng mga proyekto nila na ano, nadidiscover po ngayon, no?
Oo, ito yung ano, yung presidential, ano, yung Philippine Film Heritage.
Film.
Diyan po sa Intramuros na ano daw, dapat 107.9 million project. Pero nahahanapan nga with substandard work, including misplaced downspouts, exposed piping, incomplete elevator finishes, bare floors, lack of roof waterproofing, and an unfinished cinemat.
Ang kontraktor ng proyekto, Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated, pag-aari rin ng mga Discaya.
Yun.
So ang nabiktima dito sa <laughs> project na to, actually si First Lady Lisa Araneta Marcos.
Nako. O, sa kanya to eh.
Kasi ano niya to eh, pet project niya ito eh, para sa film industry.
Oo. Film preservation.
Diba? Parang yan ba yung ano, trabaho ni Leo Katigbak noon sa ABS-CBN?
Restoration. Oo, restoration.
Ano nga yung ano ni ano, project ni Leo?
Restoration, film restoration.
No, but what's the name? Sagip Pelikula. Sagip Pelikula ng Leo Katigbak. Ayon po sa Film Development Council of the Philippines, headed by Joey Reyes now, no?
Reyes, oo, FDCP.
FDCP dad, buti na hindi inabot si Tirso Cruz III, no? Pero may kwento yan. May kwento yan. Nag-groundbreaking yung proyekto October 26, 2023 sa Intramuros, Maynila. Bukod sa magsisilbing bagong tanggapan sa ng FDCP, Film Development Council of the Philippines, plinano itong maging state-of-the-art facility para sa mga koleksyon ng pelikulang Pilipino Archive nung ating ano, yung mga Filipino films. Ganda sana, no? O, number 2, una yon ano, yung
Film Center.
film ano, Heritage. Anong title niya?
Philippine Film Heritage Building sa Intramuros.
Philippine Film Heritage.
Number 2, isa na naman fully paid pero hindi natapos na flood control project. Hawak ng, ito din pag-aari din ng mga Discaya to, St. Timothy Construction Corporation, nabisto sa barangay, ano to, Buong Lupa, Gloria, sa Oriental Mindoro. So si Governor Dolor dito ang
Nagrereklamo.
nagrereklamo. Natukoy na napondohan ito ng 50 million pesos sa pamamagitan ng ito, singit ito, budget insertion po noong 2022. No, lumabas na nasa 326 meters dapat ang haba ng istruktura, pero 186 meters lang ang natapos, pero diniklarang completed noong December 2023. Nakalista umano itong fully paid na. Fully paid. Fully paid! 186 meters lang out of the 326 meters ang nakumpleto. Magsisilbi dapat itong proteksyon tuwing umaapaw ang Balete River. O kaya binabaha pa rin dyan sa lugar na yan. Number 3, nais naman ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ipatigil muna lahat ng flood control project hawak ng pamilya Discaya dyan sa Iloilo City. So meron din. Ayon po kay Treñas, susulat siya kay Secretary Vince Dizon para humingi ng gabay tungkol dito. At nauna rito, inutusan ng administrasyon ni Treñas ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation at ang St. Timothy Construction Corporation ng pamilya Discaya na magbayad ng mahigit 3 milyong piso na multa dahil sa pagsasagawa ng mga flood control project sa Iloilo City nang walang permit. At ayon po sa Iloilo City Treasurer's Office, walang mayor's at business permit yung mga proyekto ng dalawang kumpanya. Ihahabol na rin natin, binunyag po ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Merong 247 million pesos na buwis mula sa mga kontraktor para sa 305 flood control projects sa lungsod na hindi pa nababayaran sa lokal na pamahalaan. At ayon po sa alkalde, mahigit 100 kontraktor ang responsable para sa mga hindi nabayarang buwis mula 2022 hanggang 2025. Meron dyan, no, particular he was saying, is itong mga ano din, yung kumpanya din ng Discaya are among the contractors na may tax deficit, hindi nagbabayad ng buwis sa lungsod ng Maynila.
May utang.
Ah, ayan na, no? Patong-patong na, patong-patong na.
Patong-patong.
At eto na po, umpisahan po natin dito sa balitang itong suspendido actually ito eh. Suspendido. Itong dating Bulacan First District Engineer na si Henry Alcantara ay sinibak na po sa pwesto. So dati suspendido, ngayon wala na, tuluyan ng sinibak itong si Henry Alcantara at nahaharap po sa mga kasong kriminal. Oh.
Sinibak na sa pwesto si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara habang isusunod na rin daw itong dalawang iba pang opisyal ng Department of Public Works and Highways. Mismong si Secretary Vince Dizon po ang nag-anunsyo ng pagkakasibak kay Alcantara. Pasisimulan na rin umano niya ang proseso ng dismissal nina Bryce Hernandez, siya yung pumalit, di ba, kay Henry Alcantara, at nitong si JP Mendoza. Siya naman yung hepe ng Construction Division ng Bulacan First District Engineering Office. Ayon kay Dizon, uutusan din niya ang legal team ng DPWH na irekomenda ang naaangkop na mga reklamo na ihahain laban sa tatlo sa Office of the Ombudsman. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon.
He is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the DPWH legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara.
Criminal?
Whatever, well, obviously criminal to. No, criminal to. Pag nanakaw ito eh. 100 million. 100 million. 100 million. So si Henry Alcantara, dismissed, and we will recommend filing of charges with the Ombudsman.
Diba? Kailangan nila mapatunayan talaga yung pagnanakaw eh. Diba? Kasi ang inamin ni Alcantara doon sa Senate hearing, kapabayaan.
Yeah.
Diba? Gross negligence. Kasi hindi niya, he did not check.
Inspect.
Basta pinirmahan na lang niya, di ba? Ano sabi niya?
Wala, he just assumed na ano, okay, kasi nga yung region district engineer niya ang nag-check. So, pinirmahan niya.
Oo. Kung ikaw nga naman yung, parang ikaw yung bisor,
Tiwala, oo.
ang sinasabi niya, kailangan yung mga tao sa ilalim mo, pag sinabi sa'yo na completed yung project, okay, sigurado ka, okay, tapos pipirmahan mo na.
Okay na yan.
Pinagkatiwalaan mo yung tiwali. Yan. So si Alcantara po ang district engineer na nag-approve. Siya ang nag-aproba ng ilang flood control project sa kanyang lugar, kabilang na po itong 55 million peso concrete river wall project sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan, na napunta sa SIMS o SYMS Construction Trading. Tinukoy ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang ghost project matapos siyang mag-inspeksyon noong August 20. Ano din to? Tampok din to dun sa privilege speech ni Senator Ping Lacson. Silipin nyo kasi ang ganda ng drone shot eh. Makikita mo talaga <laughs> yung, ang galing talaga ng staff ni Senator Ping. Makikita mo talaga sa drone shot, wala talaga ghost project, guni-guni. Inamin ni Alcantara na sinertipikahan niyang kumpleto yung ilang ghost project base umano sa yung kanyang team. Sinertipikahan ng team niya. Oh. Kabilang ang tatlong ito, si Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza, na nasa, kabilang po sila dun sa ILBO, yung Immigration Lookout Bulletin that it was issued by the Department of Justice, binaba ng sa Bureau of Immigration.
Inanunsyo rin ni Dizon na habang buhay, blacklisted for life. Habang buhay ng bawal itong SYMS o Sims Construction Trading at itong Wawao Builders. Ang daming memes na lumabas doon sa ano,
Sa Wawao? Okay, Wawao.
di ba, no, yung nakatungo.
Kasi para siyang batang, laki-laki niyang tao, pero di ba parang nga daw napapagalitan sa school. Yun ang mga nakikita kong memes eh.
Oo. Oo. Di ba yung hatika, yung parang nung nandun sa hearing, awang-awa ka, di ba mangiyak-ngiyak siya talaga.
Oo.
Pero you have to remind yourself na kung ano yung nagpagamit siyang front.
Umiyak na nga. Nagpagamit siya eh, di ba yun ang sinasabi? Dummy lang siya talaga.
Dummy owner siya ng Wawao. Sino talaga ang may-ari ng Wawao?
Ako, ayoko na magsalita.
Remy. Ah, aha.
<laughs> May mga pangalan na lumulutang.
May mga lumilitaw na pangalan na talagang totoong owner nitong Wawao na ito. Eh, yun ang ano, modus nila, di ba? Gumagamit ng mga dummy. Kunwari, ikaw ang ano ha, Joyme, ikaw ang palalabasin kong may ano, ha, CEO nitong kumpanyang itatayo ko. O, tapos ako yung magnanakaw. Di ba ganon? So itong Wawao Builders na naiugnay rin dito sa mga ghost projects sa Bulacan. No? At kung ang ano dyan, forever blacklisted, ang sinasabi naman natin, eh what's to stop them from forming another company na sila rin.
Forming another corporation na may ibang dummy.
Pag ano yan, kasi ngayon habang, ayan siya, oh, kakaawa yung itsura niya, no? Oh, tas nakatungo lang siya.
Tsaka batang-bata pa siya, oh, nakikita mo. Mga 30 lang daw ito eh.
Like 37 something, di ba?
Oo.
Tas yung statement niya, binabasa niya sa phone niya kasi nagkakanda utal-utal siya dun sa yung "I invoke my right against self-incrimination." Tapos pinagtatawa na siya ng mga senador, sila Senator Jinggoy, because oo, nagsistutter na yung hindi niya masabi yung tama na "I invoke my right against self-incrimination."
Incrimination. Kasi na ano siya eh, <laughs> nagsistutter na, nag-aano, nagbabakel. Incrimination.
Pinagtatawa na siya ng mga senador. So, atong Wawao, ang kontratista sa mga proyektong ininspeksyon ni Dizon sa Barangay Sipat, Plaridel, Bulacan, na dineklarang kompleto. Declared <laughs> completed po yung project June 2024, pero natukoy na ito na nito palang nakalipas na last 3 weeks pa lang, sinimulan.
Ayun na nga, kasi ano na, umiinit na yan eh, di ba, na parang magkakaroon ng investigasyon. So, di ba sabi nga ni Senator Ping, marami nga daw mga contractor, binabalikan yung mga projects para ayusin.
Oh. Oh, magkaroon ng semblance.
Na may ginagawa.
Di ba? Nagkakahalaga po ito ng 96.5 million pesos. Ayon po kay Dizon, nagsimula yung kontrata. Ito, Pat P. Nagsimula March 2024 yung contract. Ang duration ng project dapat 270 days.
March 2024, nagsimula ang kontrata. July 2024. March, April, May, June, July. 4 months after, nabayaran na si Wawao.
4 months. Tsaka ano, parang it was completed, dapat 200 plus days. It was completed in 90 days.
Grabe, di ba?
Ang bilis.
At di ba, ano, notorious ang hirap maningil sa gobyerno? Di ba? Kaya yung iba ayaw pasukin ang government contracts kasi hindi ka mababayaran ka agad.
Agad.
Pakinggan nga natin muli si Secretary Dizon.
We will also recommend the filing of charges with the Department of Justice against Wawao Builders and against Sims. And all the people involved here, both those who are clearly dummies and the real owners or the beneficial owners, depending on the investigation of the DOJ.
Isa ang Wawao Builder sa top 15 contractors na ayon kay Pangulo Bongbong Marcos, nakopo po yung pinakamaraming flood control projects mula July 2022 at May 2025 dun sa 545 billion pesos po na halaga na pondo ng flood control projects, may nasa 100 billion po ang kanilang nakopo. Samantala, kinumpirma ni Trade and Industry Secretary Cristina Roque na nagbitiw na nga po itong ano, siya yung na-interview natin, no, sa Philippine Contractors Accreditation Board Executive Director Attorney Herbert Matienza.
Engineer.
Nagbitiw anya si Matienzo. Matienzo ba? Matienza? Bakit ano yung magkaiba yung ano nyo?
Matienzo.
So, Matienzo. Nagbitiw anya si Matienzo dahil sa personal reasons. That's what he cited. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee noong Martes, September 2, nanawagan po si House Deputy Speaker Jefferson Khonghun ng lifestyle check dito po kay Matienzo. Sa harap po ito ng mga alegasyon ng, ito na, modus, registration for sale, dyan po sa PCAB. Ang PCAB po, isa sa mga implementing boards ng CIAP, Construction Industry Authority of the Philippines na nasa ilalim po ng Department of Trade and Industry. Noong Lunes, Setyembre 1, inanunsyo po ni Dizon, inutos po ni Pangulong Marcos ng sweeping revamp dyan po sa PCAB. Tapos itong ano, announcement din ni Secretary Chris Roque ng Department of Trade and Industry. Itong ano, she's placing CIAP, Construction Industry Authority of the Philippines, at yung implementing boards kasama ng PCAB under her direct supervision para mabantayan, di ba? Para mabalik po daw ang kaayusan, maging bukas sa tapat itong mga ahensya na to through a major revamp. So, nung Lunes po, inaprubahan ng PCAB Board Resolution Number 075, nagpapawalang bisa, revoke po yung mga lisensya ng mga contractors na yung siyam na kumpanya po na pag-aari o nasa kontrol po ng kontratistang si yung mag-asawang Discaya, si Sarah at saka si Curlee.
Nilusob po nako ng mga disaster survivor at environmentalist mula sa iba't ibang mga grupo ang gate ng St. Gerard Construction sa lungsod po ng Pasig kahapon. Ito yung pagmamayari ng mga Discaya. Target nila po ang umano'y mga korap na kontratista at politikong nasa likod ng mga questionableng flood control project. Binato po ng mga nagpoprotesta ng putik ang gate ng kumpanya. Nag-spray paint din po sila ng mga salitang gaya ng magnanakaw, kurakot, at ikulong sa pader at bakod ng gusali. Ang St. Gerard Construction nga ay pagmamayari po ng mga kontratistang sina Sarah at Curlee Discaya. At ayon po kay Kalikasan spokesperson Jonila Castro, pinili nilang puntahan ang mga kumpanyang ito dahil pagmamayari ito ng tinatawag nilang flood control King and Queen. Gusto raw nilang ipakita at iparating ang galit ng taumbayan laban sa mga magnanakaw. Ayon naman po kay Philippine National Police Pasig Chief Colonel Hendrix Mangaldan, walang permit ang mga nagprotesta at maari raw silang managot sa mga kasong malicious mischief at vandalism. Nagbanta naman po ang abogado ng mga Discaya na si Cornelio Samaniego III na kakasuhan nila ang mga organizer nito. Iisa-isahin umano nila ang mga CCTV footage para matukoy ang mga sumugod sa kanilang kumpanya. Pakinggan natin po ang bahagi ng pahayag ni Attorney Cornelio Samaniego III.
Kasi gather namin evidence, i-identify namin kung anong grupo, kung sino po yung organizer doon, papailan po namin ng criminal case. Kasi hanggat merong ganyang unruly na pagsasagawa ng isang protesta, eh hindi ho maganda kasi taong bayan po ang magsasuffer niyan.
Yan po ang tinig ni Attorney Cornelio Samaniego III, yung abogado po ng mga Discaya. Sa isang Facebook post, nanawagan naman po si Pasig City Mayor Vico Sotto na kumalma lamang. Ayon po kay Mayor Sotto, nauunawaan niya ang galit at pagkadismaya ng mga tao. Pero iginiit niyang hindi dapat dumaan sa marahas na paraan ang laban. Kapag bumagsak daw ang gate o may nabatong bato, hindi ang mga korap ang masasaktan kundi ang mga gwardya, manggagawa o mismo mga nagpoprotesta. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan ang lokal na pamahalaan sa hindi bababa sa 5 pambansang ahensya para imbestigahan ang mga kumpanya ng mga Discaya. Hinikayat niya ang publiko na huwag mawala ng pag-asa at nasa tamang direksyon na raw ang laban. Sa Maynila naman, nabigla ang mga pulis na nagbabantay po sa tanggapan naman ng Department of Public Works and Highways o ng DPWH nang buhusan sila ng mabahong tubig at batuhin ng bulok na gulay. Bandang alas 9 po ng umaga kahapon, humigit kumulang 60 miyembro ng grupong Anak Bayan ang nagtipon sa punong tanggapan po ng DPWH sa Bonifacio Drive. Ayon po sa ulat ng Manila Police District, naghagis po ng mga plastic na may lamang mabahong tubig at bulok na gulay ang mga nagprotesta sa hanay ng mga pulis at gwardya.
Nagbabala si Manila Mayor Isko Moreno na hindi niya papalampasin ang anumang kaguluhan sa lungsod. At ayon po kay Mayor Isko, inatasan na niya po si Manila Police District Director Brigadier General Arnold Abad na huwag payagan ang kaguluhan. Samantala, nananawagan naman po ang Malacanang sa publiko na maging mahinaon. At sa press briefing kahapon sa Malacanang, sinabi naman po ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na hindi nais ng Pangulo ng kaguluhan tulad ng nararanasang protesta sa Indonesia kung saan laganap na po ang looting o pangunguha ng mga gamit sa mga bahay ng mga politiko. Pakinggan natin po ang bahagi ng pahayag ni PCO Usec Claire Castro.
Uluhan, hindi po nanaisin ng Pangulo na ganito ang mangyari. Sabi nga po ng Pangulo, sinusunod po natin ang due process. Sa mga kapwa natin Pilipino, ang pag-iimbestigang ginagawa po ng Pangulo, ang pag-uutos na imbestigahan lahat, ay para din po sa taong bayan. Pero hindi po ninanais na magkaroon ng kaguluhan dahil lamang sa may mga maling information.
Yan po ang tinig ni Usec Claire Castro. Ali.
Okay, meron update to po dun sa plano po sana ng mababang kapulungan ng Kamara na ibalik po sa Executive Department ito pong National Expenditure Program natin. So hindi naman muna matutuloy po yan. Yung balak nila, sinantabi po ng Kamara de Representantes yung plano nilang ibalik sa Department of Budget and Management, sa DBM. Yung pong panukalang 6.7 trillion pesos na budget para sa susunod na taon, sa 2026. Dahil nga sa maraming nakita po ng mga <laughs> ano na kaagad, no, mga budget insertions, no? Merong mga kumpleto ng project na meron na namang alokasyon, samantala yung mga kinakailangan ng mga alokasyon ay walang hindi po binigyan. Ayon po sa House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, tinalakay at napagkasunduan ito nila Speaker of the House Martin Romualdez, Antipolo Representative Ronaldo Puno na siya pong may panukala at Palawan Representative Jose Alvarez. Pero kailangan umanong ang DBM at Department of Public Works and Highways, nakita mo nag-meeting sina Amenah Pangandaman, magkasama sila ni Secretary Vince Dizon. Kailangan nilang makipag-ugnayan, mag-usap na ito, trabahuhin, gumawa ng pagsasaayos po sa mga nakitang mga mali-maling detalye po sa NEP. Nauna nang pinuna ni Representative Puno ang panukalang budget dahil sa kawalan niya ng pondo. Yon, hindi na pondohan, merong mga programa that spreads across many years, no? Several years. Multi-year program. Walang alokasyon. Habang yung mga proyektong tapos na, may alokasyon. Merong mga doble-doble, di ba? May mga redundant na items. Merong napansin na ulit yung mga pere-pareho ng pera, no? Allocated.
Ayon naman sa Malacanang, maaari namang idaan ang mga correction o yung pagwawasto sa 2026 NEP sa pamamagitan na lamang ng itong ano, di ba naririnig natin po yung erratum erratum. Oh, pwede naman ano, gamitin na lang yung mga errata sheet imbes na ibalik ang buong dokumento sa Department of Budget and Management. Pakinggan po natin ang pahayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.
Yung po, kausap din po natin ang DBM at ayon sa kanilang legal department, kailangan po talaga na errata, through errata sheets lang po. Hindi na po kinakailangang ibalik po ito sa presidente or sa DBM dahil naipasa na po ito sa Kongreso. So, yun po talaga ang dapat na proseso.
Si Usec Claire Castro, tinak po niya na ginagalang po ni Pangulong Ferdinand Marcos ang paghawak ng liderato ng Kamara sa issue hanggat nakasunod ito sa constitutional procedure. Sinantabi naman ni Castro yung mga pangamba na mauuwi ang pamahalaan sa reenacted budget tulad po ng banta ni Pangulong Marcos na kapag hindi niya nakilala pagbalik sa kanya itong General Appropriations Bill, enrolled bill ng parehong kapulungan ay hindi niya pipirmahan. Anya, nasa schedule pa naman ang mga bagay-bagay sa ngayon. Alam mo, maraming posts na ano, basher ni Secretary Amenah Pangandaman. 'Di ba na yung iba, grabe, sabi gano'n, nakasabwat daw, kasabwat ang DBM dito sa mga anomalya sa flood control projects, no? At either she's complicit o kaya eh, nagpabaya rin, no? That she was negligent. So nagkaroon ng pagtatama ang DBM, hindi sa kanila galing po yung mga flood control project list. Galing po sa DPWH, no?
DPWH, oo.
So ang DPWH kasi ang engineering at construction arm ng ating pamahalaan. So sila po yung tumutukoy. Ang DPWH identifies, plans, submits projects to the DBM. So talagang ang mga ahensya, yung sila ang dapat mag-vet ng sarili nilang proposal. Na pagdating sa DBM yan, hindi po trabaho ng DBM to vet yung mga projects na yan.
Projects.
Iba ang mandato ng DBM na yung may presumption na ng regularity pagdating sa kanila, sinuyod na dapat yon, di ba?
Ayos na dapat. Oo.
Nung mga galing kasi, di ba, regional, di ba?
Yeah. District, regional, provincial.
District, regional, provincial, di ba? Provincial, regional. So,